Nandito na naman kami ni Dada. Hanap buhay na naman kaming magkapatid. Ayan guys, ngayon lang tayo nakapag-video at gawa ng, ayan oh, wala sa itsura ni Dada, basa. <laughs>
Basta mga kabrader.
Kalilipas lang ng ulan yun, nandun pala sa likod namin oh. Nag-aarya pa lang kami eh. Binalata lang kami ng ulan, kaya <laughs> ngayon lang kami nakapag-video. May isda na rin naman kaming ilang piraso. Yun.
Bisugos pa.
Alright, bisugo. Ay, ilang piraso pa nga lang mga kabrad, yellow pa oh. Mahaba na, nababatak niya. Pero ilang piraso pa lang isda natin. Nandito pa rin tayo sa spot na inaaryahan natin nung nakaraan. May mga isdang mga tingin, yung pulahan kung tawagin. Pero ngayon, yun, may isang piraso pa lang, yun oh, malinaw na mata oh. Isang piraso pa. Kaya, bantay-bantay. Ano brad, okay ka lang, hindi ka giniginaw?
Okay lang, pawis, pawis din niya mamaya.
Aba, pinapawisan pa daw.
Init naman yun mamaya, init.
Buti na lang tumawid yun, ano? At kung hindi,
Oh, kalaki kilos oh.
nasa ko eh. Hanggang ngayon nakakatalpak itang dalawa. Isda ulit. Ayun, oh. Medyo maliliit lang ang bisugo.
Babawi yun mamaya.
Babawi ka mamaya. Iyon. Bantay-bantay mga kabrad.
Ng bato, panghinayang.
Ayun. Tuloy-tuloy lang ang pagbabatak namin ni Dada. Ayan, nakadali na si Dada ng pulahan. O tingin nga, itong ating binabatak niya ngayon. Ayan oh, nakailang piraso na siya oh. Ba, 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 maganda. So guys, kanina, ulan. Ngayon, ayan, tirik na tirik ang araw. <laughs> Hindi kaya magparacetamol tayo mamaya, magbayoplo tayo mamaya. Di bale, basta maganda isda, no? Iyon, oh.
Panghinayang lang to mga kabrad.
Nice. Yan, nanghihinayang si Dada kasi guys. Eh, ang ganda ng isda, biglang may bumitin.
Isda.
Hinalab, yun. Galunggong. Galunggong na pula. Alright. Biglang hinalab. Ubos ang aming tatlong bataw na iwan doon, ano?
Sa isda.
Ay, ganda-ganda pa man din ang isda. Namumuti itong tingin. Bigla na lang ang may gumanit at naputol na. Ayun. Kaya ito. Ngayon pa lang kami nag-aahon ni Dada. Kukunti pa, oh.
Sana naman makabawi tayo sa dulo. Ayan, parang tingin uli yan, oh.
Pulpak na yan.
Sana nga, sana nga. Para makabawi-bawi tayo pambiling tansi. Alright. Ayun.
Mukha mo, Brad. Tuloy mo na lang yan. Makabawi ka.
Eh, parang hindi ka na nagsasalita dyan.
Sa tuwa, mga kabrad.
Ayaw, hindi na daw siya makapagsalita sa tuwa. Salamat po, Diyos ko.
Seryoso, mga kabrad.
Dahil maganda ang itinatama ni Dada. Ayaw, laki ang mga...
Tayo mga brother. Ayun mga kabrad! Ang lalaki ng ating bisugo. Ay, ang ating tingin pala mga kabrad.
Ayan.
Kaya mga kabrad, nakapilit pa rin tayo kahit nga nangyari yung nalagutan na tayo tatlong bato. At ang gaganda ng isda mga kabrad. Sayang man eh, okay pa rin. Bawi ulit tayo sa sunod. Hindi para sa atin yung tatlong bato.
Ayaw. Alright.
See you to our next vlog na lang mga kabrother.
Ilagay mo na ng yelo yan, idol. Leo, no?
Yan. See you to our next vlog mga kabrad.
Hanggang sa muli mga ka-idol, mga kabrad.
Hanggang sa muli. Mga ka-idol, mga kabrad.
<laughs> Thank you for watching.